Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Japanese point guard Yuki Kawamura ay muling pinabilib ang madami sa kanyang Summer League performance. Ilang araw lamang nakakalipas nang gumawa siya ng 15 points and 10 assists sa isang game. Kahapon naman ay nagtala siya ng 20 points, 4 rebounds, 10 assists, and 2 steals on 6 of 9 shooting sa 3-point line. Sobrang pinapahanga ni Yuki ang mga basketball fans ngayon. Sa tangkad niyang 5'8" or 5'7" ay nangingibabaw nga ang kanyang high basketball IQ sa lahat. Kapansin-pansin ang advance sa pagbasa niya sa depensa ng kabilang team. Ang ginagawa ni Kawamura ngayon ay historic, mga kaibigan. Bukod kay Yao Ming, mas maganda pa nga ang nilalaro ni Yuki Kawamura sa iba pang homegrown Asian players. Mapa-Yi Jianlian man ito, Hamed Haddadi, Zhou Qi, Wang Zhizhi at iba pa. Ang tanging masasabi natin na mas magaling na performance sa NBA level na homegrown Asian ay si Yao Ming, Rui Hachimura at Yuta Watanabe. Dalawa dito ay parehong Hapon. Subalit kung usapang guards ay kakaiba nga ang pinapakita ngayon ni Yuki, mga kaibigan. Kahit nga ang sakit sa ulo ng Pilipinas, si Wael Arakji ng Lebanon ay nag-average lamang ng 4 points and 2 assists per game sa NBA Summer League noon para sa Dallas. Habang isa din nga sa mga top guards sa Asia, Guo Ailun ng China ay nagtala ng 20 points sa NBA Summer League noon. Subalit naglalaro nga siya nito para sa national team ng China at hindi sa isang legit NBA Summer League team tulad ng ginagawa ni Yuki ngayon. Just imagine kapag naglaro sa FIBA Asia Tournament si Yuki Kawamura, mga kaibigan. Tiyak nga na problema ito para sa Pilipinas, lalo na kapag sinamahan pa ito ng tulad nila Rui Hachimura at Yuta Watanabe na mga legit NBA caliber players. Andyan din nga si Yudai Baba na nag-average ng 12.5 points per game sa NBA G League noon. Andyan din si Tominaga na parte din ng G League team ng Indiana Pacers ngayon. At lahat nga ito, mga kaibigan, ay below 30 years old pa ang edad. So tiyak na magiging tinik ito para sa mga team sa Asia sa mga susunod na taon. Dahil din nga sa napaka-solid na performance si Yuki Kawamura ngayong Summer League ay opisyal na siyang binigyan ng Chicago Bulls ng two-way contract. Lumalakas na nga mga bansa sa Asia ngayon habang nakita na naman natin ang isa sa ating mga pambato ang bigong makapasok sa Summer League team kay Kevin Quiambao. Si Kai Sotto ay nakapasok din noon sa Summer League, subalit uminit lang nga ang puwet nito sa bench at nang mabigyan nito ng pagkakataon ay nagtamo pa ito ng back injury. Si Kobe Paras na nag-I'm going pro, subalit ngayon ay wala na din ito sa mundo ng basketball. Si Japeth Aguilar ay nag-picture taking lamang sa Santa Cruz Warriors at nakat din ito sa lineup. Si Bobby Ray Parks Jr. ay nag-average ng 4 points per game sa G League noon. Si Kiefer Ravena ay practice player sa G League noon at kung sino pa man ng mga homegrown Filipino players ang sumubok na habulin ng kanilang mga pangarap sa NBA, lahat nga ito nabigo, mga kaibigan. Samantalang ang Japan in the last couple of years ay nakatatlo na ito at legit NBA players ito, mga kaibigan, hindi Summer League lamang. Ang China ay may panibago na ulit kay Yang Hansen na napili ng Portland Trail Blazers bilang kanilang 16 pick.
Habang tayo ay napapako nga ang development, ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?